Boss, ilang taon ka simula nung nag-take ka ng Korean language? Sana masagot, kabasura. Dahil sa tanong na to, masishare ko sa inyo yung personal experience ko ng pag apply dito sa South Korea. Kasi alam nyo ba na 3 taon na akong nagtiyaga para lang makapunta dito? Kasi way back 2013 nung simula akong mag-aral ng Korean language. At nung taon din na yon, sumubok akong mag-exam, kaya lang bumagsak ako. Halos isang buwan lang kasi ako nag-aral nun. Eh sakto naman na may pa-exam agad itong DMW, kaya sumubok agad ako. Kahit alam ko sa sarili ko na maliit lang talaga yung chance akong makapasa. At yun nga, bumagsak ako sa una kong try, mga kabasura. At doon ko na-realize na kapag mag-a-apply ka pala ng trabaho dito sa South Korea, eh mas madali ka palang makakapasa sa exam kung mas matagal kang nag-aral ng Korean language. Kasi kapag mas matagal kang nag-aral, eh mas marami kang makakabisado. Kaya simula nung bumagsak ako sa exam nung 2013, eh nagpatuloy pa rin akong magkabisa ng magkabisa ng magkabisa ng mga Korean vocabularies. Tapos sumapit ang 2014 and 2015, hindi ako nakapag-register sa exam kaya hindi ako nakapag-exam nun. Kaya nung sumunod na taon, 2016, eh hindi ko na talaga pinalampas, mga kabasura. Kasi 3 taon na ako nagme-memorize ng mga Korean language at grabe. Alam nyo ba? Pagsapit ng araw ng exam, hindi ko pa man din nakikita ang test paper. Alam ko na sa sarili ko na makakapasa ako. Kumbaga, ang laki na ng kumpiyansa ko na kayang-kaya ko na yung exam. At yun nga, nakapasa na nga ako nung taong 2016. At noong taong 2016 din ako nakaalis papunta dito, mga kabasura. Bali, nung 21 years old ako, mga kabasura, nagsimula akong nag-aral ng Korean language. Tapos, 24 years old na akong nakaalis. Ganun ko tsinaga ang pag-aaral ng Korean language para lang makapunta ako dito sa Korea at makapagtrabaho. Kita nyo naman, inaani ko na yung pinaghirapan ko noon. Ang point ko dito, mga kabasura, na gusto kong maintindihan nyo para sa mga nangangarap at gustong mag-apply ng trabaho dito sa South Korea, eh habang bata pa kayo, simulan nyo nang mag-aral ng Korean language. Kasi hindi masasayang yan. Kasi taon-taon, meron kayong chance na makapunta rito habang hindi nyo pa nare-reach yung age limit na 38 years old. At kahit ilang beses pa kayo bumagsak sa exam, pwedeng-pwede kayong kumuha ulit hanggang sa makapasa kayo. Pero ang totoo niyan, wala talagang bumabagsak ng paulit-ulit. Kasi pag bumagsak ka ng isa or dalawa, sigurado yung pangatlo, sure ball na. Minsan nga yung iba, isang take lang ng exam, pasado na. Kaya kung ako sa'yo, simulan mo na ang pag-aaral mo ng Korean language dito sa Choseon LTC Korean Language School. Bakit ito ang nire-recommend ko? Kasi alam nyo ba na yung mga teacher na magtuturo sa inyo dito, eh mga nakapasa rin sa exam? Kasi kapag mas maganda ang turo, mas madali kayong matututo, di ba? Ayan din ang naging dahilan kaya kung bakit marami silang mga estudyante na nakakapasa sa exam at nakakaalis, yung iba nga ay nandito na. At malay mo, ikaw na yung sunod. At ang isa pa sa kagandahan dito sa school na nire-recommend ko sa inyo, ay marami din silang libreng inclusion kapag nag-enroll kayo. Kasi they will offer you 70 hours of basic Korean language, Pre-early mock test.
Ang ibig sabihin ng mock test, kumbaga, ipaparanas na sa inyo yung exam na pinaghahandaan nyo pa lang. So pagdating nung araw ng exam, pamilyar na kayo.
Eh,
Kasi nga, ginagawa nyo na siya sa school.
And
Free skill test training. Yung skill test training naman, eh sinusukat dyan kung gaano kayo kagaling, kabilis, at kadiskarte pagdating sa trabaho. Pagdating naman sa schedule, pwede kayong mamili kung weekdays class, Sunday class, o kaya online class.
Kaya Marami
kayong pagpipiliang oras, depende sa availability ninyo.
Kasi
yung mga ibang nag-aaral ng Korean language, eh isinasabay nila sa trabaho nila kagaya ko. Sinabay ko lang din yung pag-aaral ko ng Korean language nung nagtatrabaho ako noon. Kaya pwede mo rin gawin yun. Hindi mo kailangang tumigil dyan sa trabaho mo, o kaya naman kung estudyante ka, hindi mo kailangan tumigil sa pag-aaral para lang makapag-aral ng Korean language. Kasi pwedeng-pwede mong pagsabayin yun. So ano, na-convince na ba kita? O eto pa, para mas ganahan ka pa mag-enroll dito sa Choseon LTC Korean Language School, ibigay mo lang tong referral code ko na BTV-500 para magkaroon ka ng discount sa enrollment fee mo, di ba? 500 pesos agad ang nabawas. Laking bagay din nun ha. At siya nga pala, muntik ko nang makalimutan. Bali, 70 hours ka lang talagang mag-aaral ng Korean language. At pagtapos nun, marunong ka nang magbasa, magsulat, at makinig. So, ibig sabihin, kayang-kaya mo nang mag-self-study. Kaya mo nang aralin mag-isa dyan lang sa bahay mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa school. Kasi bibigyan ka naman nila ng libreng books na pag-aaralan mo kapag tapos mo mag-aral sa kanila. Ganun lang din kasi yung ginawa ko. One month lang talaga ako nag-aral sa school. Tapos, nag-self-study na lang ako sa loob ng 3 taon hanggang sa nakapunta ako dito. Pero hindi ko naman sinasabi na 3 taon ka din mag-aral. Medyo slow lang talaga ako maka-memorize. Nasa sayo pa din yan. Baka nga one month lang, kayang-kaya mo na eh. Kaya simulan mo na habang maaga pa para mas malaki yung chance mong makapasa at makapagtrabaho dito sa Korea. At para po sa iba pang mga katanungan, mag-inquire lang po kayo dito sa ating school, ang Choseon LTC Korean Language School, para masagot po ng tama ang mga tanong ninyo. Yun lang, sana po nakatulong ako ha. Ako po si BasureroTV. Be kind but not always. Peace!
La, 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 la. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang ngumiti.